Hello guys! Mapagpalang gabi o mapagpalang araw po dyan sa Pilipinas at dito po sa amin ay gabi. Around 9:20. <laughs> Ayan, mga kapatid, ayan, nasa thumbnail ko po yan. Gawa-gawa pala ng mga sponsor. Ayan. Ang comment nito ni Jenny Oco. Noon, pinagplanuhan na nila Dan at Team B na paasahin kayo. Ay, paasahin daw po kami o kayo, ano, lang sa sponsor. Ayan, ha ha ha, mga tanga. Alam niyo po, mga kapatid, ito ay kinoment ito doon sa live ni Kanuli. Ano, mga kapatid, ako ay talagang sasabihin ko sa inyo na fake man or legit, move on tayo, 'di ba? Mag-move on na lang tayo po dahil alam naman natin po yung ang kalagayan natin kung tayo lagi natin po ay iisipin ang mga nangyayari ay ano yon, madidepress o mai-stress tayo po. Ano, mga kapatid, dapat po ay maging mainahon na lang tayo, wag na tayo pong gumawa pa na kung anong kwento, na hayaan na lang natin, move on. Kasi po ay ang nakaraan ay nakaraan na po. Ano nangyari na at nangyari, ay tanggapin na lang natin po na talaga po ay ang buhay, hindi natin hawak po kung ano ang mangyayari sa atin, ano. At maganda na rin po yung tayo move on. Patuloy lang ang pagtulong natin kay Joy na wala tayong pong inaapakan na tao. Ano, huwag tayong gagamit na mga fake account para lang po ay parang ano, mailabas natin yung sama na lang loob natin. At para sa akin po ay ano na lang, tanggapin na lang natin kung ano ang nangyari. Dahil sa totoo lang po ay mabuti na yung mas maaga kaysa sa dumaan pa ang taon. Ano? Para sa akin po talaga, mga kapatid, iwasan na lang natin itong mga issue-issue na to na para hindi tayo po yung nai-stress. Dahil nakaka-stress din po. Ano, kung talagang gusto natin tumulong, tumulong na lang. At kung gusto natin na matahimik, ay wag na lang po tayo pupunta sa social media para hindi tayo po ay ma-stress talaga. At siyempre, minahal natin po si Joy, kailangan ay tanggapin natin, ano. Ang pagmamahal po naman ay nandyan lang po yan, ha, hindi po yan nawawala na habang po tumatagal, ay minamahal natin po si Joy, no? At ito nga po ay parang sponsor na si Kanoli daw, mga gawa-gawa, parang dito po nai-involve po si Kanoli dahil dito po sa kanyang live, ito na nakitang comment na ito at naka-blue, naka-jacket nga, ano. At ito nga pong si Nora Sabdul ay ito po ay nakikita ko po rin po ito nagkumukomment, pero ito po ay viewers ito po, ano. At siguro hindi siya makapag-move on, na nasasaktan siya at parang ano ba yon, gumamit ng ano, palagay ko hindi naman ito fake account dahil sa ano niya ay ginagamit niya po yung pangalan ni Jenny Oco, ano. Sana ang panawagan ko po ay wag na natin po, kung ayaw ninyo at nagagalit po kayo, wag ninyo na lang pong tingnan. At dahil nakikita ko po sa FB po ay nandyan sa mga reels po ito si Jenny Oco, sana po ay wag niyo na lang gawa ng ano, dahil kapwa babae na rin natin yan, ano. At kung sa atin po mangyari na ganun, ay di siyempre nasasaktan tayo. Kaya move on po tayo at panawagan ko lang po na wag natin po gagawaan ng kwento po si Kanoli dahil isa sa mga sponsor po yan na talagang wala akong masabi. Kilalang kilala ko po sila dahil kami noon dati magkakasama nila Bopil, yung sila Mama Helen, si Tita Marie, magkakasama po kaya alam ko po na hindi gagawin po ni Kanoli yung mga ganitong paninira sa tao at wala naman silang intensyon o hangarin na sabi nga wawakwakin si Joy, hindi po. Sila po ay nasaktan lang na ano, pero the same time na nakapag-move on na rin po. Ano? Madalas nga yan sasabihin nung ako'y nandoon pa sa I Love You International po. Lagi pong paalala na wag tayong magko-comment o na against sa mga ano, wag na tayo, move on na lang tayo at at the same time na talagang patuloy po silang tutulong. Ano po? Kaya sinasabi ko po talaga dito, ako, against ako doon sa mga nagsasabi na si Kanoli ay wawakwakin si Joy. Ay hindi naman. Hindi naman at sasabihin, pinagkakakitaan si Joy. Naku, Diyos ko po naman. Kung hindi nyo kilala ang isang tao, wag po tayo basta-basta magpaparatang sa isang tao. Ano? Dahil sila Kanoli, sila Mama Helen at saka Tita Marie ay talaga naman pong iyan ay hindi na kailangan po yan. Ay natutuwa lang dahil parang libangan nga din na the same time kumikita na rin si Kanoli, iyon ay pinagtutulong niya. Di ba? Kaya yung mga ganitong may channel na sinasabi niyong sponsor, nagtinutulong kagaya like me, sabi ko nga na ang kung ano man ang kikitain ko diyan, ayan, pinamimigay ko po yan, di ba?
Kagaya na lang nung isang araw, oh, may naghingi, "Ate, pahingi naman, pambilin man lang namin ng bigas." Kilala ko po. Pag mga kilala ko po, magbibigay ako. Pag hindi ko po kilala, hindi basta-basta akong nagbibigay. Dahil alam naman natin, ngayon ay marami talagang manluloko, ano? Mas maganda na po tayo ay laging mag-iingat. Ano po? Hindi masama ang tumulong o magbigay ng kahit ano. Basta wag lang po tayong manloloko. Ano, kung wag tayo po magpapadala kung ano-ano, ang mahalaga po ay kilala natin yung nakasubaybay po dito sa channel natin. Ano? Dahil ganun po ako. Pag alam ko po ang isang tao na nababasa ko po at lagi siyang nandyan sa comment section ko o kaya naman bawat upload ko, nandoon nakikita ko at umihingi po siya ng tulong, ay iyon po ay pinagbibigyan ko dahil matagal ko na pong kilala. Ano po? At ito po itong si Nora Sabdul, ay parang nakikita ko na po yan talaga sa mga comment section. Inahanap ko dahil nakita ko rin po yan na nagko-comment talaga pero hindi ko alam na nagumagamit. Sa FB ko kasi itong napansin eh, nakita na ano, doon sa FB talaga marami talaga tayong makikita na mga comment na hindi magaganda. Kaya ako, alam niyo po mga kapatid, mas gusto ko na lang po na hindi na magkuha na kung ano-anong mga tawag doon, pinupost sa FB dahil minsan tayo po ay napapasama doon. At saka mai-stress lang po tayo dahil doon talaga sa FB, nandoon yung sari-sari pong mga parinigan, ganun po. Ano? Pero para sa akin, gamitin na lang natin po, mag-comment tayo ng maayos. Kung ayaw natin yung isang tao, mas mabuti pa po na wag na lang natin panoorin para hindi tayo po talagang nai-stress. Ano? At sana po ay move on na tayo dahil ang kung iyan man po ay fake man or legit, sana po ay move on para sa katahimikan at kapayapaan po talaga ni Joy na siya ngayon ay focus sa pag-aaral. Wag na natin bigyan na kung ano-ano pong stress at ano. At ang payo ko lang dito kay Joy na sana ay wag na siyang magbasa para focus na lang siya sa kanyang pag-aaral. Total, nandiyan naman maraming mga nagmamahal sa kanya. Ano? At makakatapos ka talaga, Joy. Ano po? Ayan, suportahan na lang natin si Joy Diwata na talaga naman po ay napakaganda niya.
At isisingit ko lang po pati si Eden po. Suportahan natin dahil magkaklase po yan dalawa ni Joy at ni Eden. Ano? Suporta tayo at wag tayo yung gagawa-gawa ng sasabihin mo, gawa-gawa lang yan ng sponsor. Hindi po. Sa mga sponsor po ni Joy, ay sila ay tahimik. Kung si Kuya Noli, Kanoli po ang pagbibintangan nyo at sila Mama, ano, sila Mama Ellen at Tita Marie, hindi po nila kayang gawin yun. Ano? At mas matino po na sponsor po yan sila Mama Helen at Tita Marie at Kanoli po. Huwag tayong, pag hindi natin kilala, huwag natin po silang babanggitin or paparatangan na kung ano-ano. Ano po? Kasi hindi naman po natin kilala, ano po, na ang isang tao na pararatangan natin, hindi natin kilala, mas mabuti po na tumahimik na lang tayo, ano. Kasi sila ay nasa, ano sila, nasa London, hindi yan kailangan na wakwakin nila si Joy, ano. Kung siguro, kung makatapos na si Joy at pwedeng pumunta ng abroad, pwede yan mag-sponsor na si Tita Marie, 'di ba? Sila Mama Helen at Kanoli dahil maganda po ang ano sa London po ay open ang mga nursing, 'di ba? Kaya maraming salamat po sa mga inyong lahat na mga tumutulong kay Joy, sa mga nag-sponsor po. Maraming salamat po sa inyo. Saludo po ako sa inyo at thank you po kila Mama Helen, Tita Marie at sa kay Kanoli at sa iba pong mga dyan po sa I Love the Joy International at saka Joy Fanatic International at lalong-lalo na po sa Joy Punch. Ayan, international din, ano. Marami pong salamat at ako po ay nagpapasalamat po sa mga viewers ng nagmamahal po kay dito kay Diwata at lalong-lalo na po sa sponsor. Ayan, suportahan po natin si Joy Diwata at lalong-lalo na po sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at si Kalingap Rab yan. Yan po, maraming salamat po. Thank you so much. Bye-bye.